Royce was around parang 42.
42 million. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo, na luxury cars. E ngayon, inamin mo 28 lang.
The Maybach.
Maybach, Mercedes. How much?
22.
Oh, ilan ang Maybach mo?
Meron bang gano'n?
Isa lang po.
Oh, ano pa?
Pare,
Bentley. Wow, magkano yung Bentley mo?
20. G63.
G63, ano yun?
Benz. Nasa 20 din yata yun.
Ha?
20 din yata.
20 million.
Yung SUV.
Escalade?
Yes.
Oh, magkano?
Parang yan. Mga 11 yata po yun.
Bulletproof?
No.
Early today, the Bureau of Customs carried out a search warrant in the property of the Discayas in Pasig City. Found only 3 of the 12 luxury vehicles in the premises. Mula sa 80, nasa mahigit kumulang na 40 ang luxury vehicles.
Ako conscious sa cars, but I'm sure that Ferrari is something else. Marangal naman na paraan niya nabili, bakit itatago?
Basta make sure sarili mong pera.
Sana all.
Matapos ang isang malawak na operasyon ng Bureau of Customs sa Pasig City, umingay ang pangalan ng Discaya family. Sa compound ng kanilang kumpanya, nakita ang ilang mamahaling sasakyan na hindi pangkaraniwan para sa isang contractor. Rolls-Royce, Bentley, Maybach, Mercedes-Benz, Range Rover at Maserati, ilan lamang ito sa mga kotse na natuklasan. Ayon sa BOC, hindi malinaw ang deklarasyon at buwis na kaugnay ng mga ito kaya agad silang kinuha ng pamahalaan. Ngayon, nasa kustodya na ng gobyerno ang mga sasakyang may halagang aabot ng daan-daang milyon. Ang tanong ng marami, sisirain ba ito sa harap ng publiko o gagamitin ba ito bilang opisyal na sasakyan ng mga ahensya ng gobyerno? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kung babalikan natin ang nangyari noong nakaraang administrasyon, mahigit 100 luxury cars ang pinasabog at giniling sa harap ng media. Ang halaga ng mga iyon ay nasa 380 milyon pesos. Ang dahilan ng dating Pangulo ay huwag nang maibalik sa kamay ng mga smuggler ang mga kotse. Ayon sa kanya, kapag ina-auction ang mga ito, may posibilidad na bilhin ulit ng mga tao sa likod ng operasyon gamit ang ibang pangalan. Kaya ang naging solusyon ay sirain at gawing scrap metal. Ito raw ay simbolo ng paninindigan na ang bawal na ari-arian ay may katapat na parusa. Ngayon, halos kaparehong sitwasyon ang kinakaharap ng Discaya family. Sa unang bahagi ng raid, dalawang kotse lamang ang nakita, isang Toyota Land Cruiser at isang Maserati Levante. Pero makalipas ang ilang oras, natuntun din ang lahat ng 12 sasakyan na kasama sa listahan ng BOC. Kabilang dito ang mga high-end brands na kilala sa buong mundo.
Mula rito, nagsimulang magtanong ang marami kung paano nakakuha ng ganitong koleksyon ang pamilya. Ang Senado ay agad ding nag-imbestiga. Sa Blue Ribbon Committee hearing, tinanong ni Senator Jinggoy Estrada si Sarah Discaya kung ilan ang kanilang luxury cars. Una niyang sinabi na 28 lang ang kanilang luxury cars kasama ang ilang service vehicles ng kumpanya. Pero base sa hawak na dokumento ng Senado, higit 80 ang kabuang sasakyan ng pamilya at halos 40 rito ay luxury cars. Sa tala naman ng LTO, nasa 60 lang ang kabuuan. Malaki ang diperensya ng mga numero kaya naging mas malakas ang hinala ng mga tao. Dagdag pa rito, kumalat rin ang litrato ng mag-asawang Discaya kasama ang dating kalihim ng DPWH na si Manuel Bonoan. Ayon kay Sara, wala siyang kakilala sa ahensyang iyon pero iba ang ipinakita ng larawan. Kaya mas lalo itong naging sentro ng tanong tungkol sa kanilang koneksyon sa ilang opisyal. Hindi lang iyon ang issue. Lumabas din na ang isa sa kanilang dealers, ang Freebell Enterprises, ay nasangkot na dati sa pagpupuslit ng high-end cars gaya ng Bugatti. Dahil dito, maraming tao ang nag-isip na baka ginagamit ang pondo mula sa mga proyekto ng gobyerno para lang sa personal na luho ng ilang contractors. Sa opisyal na ulat, tinatayang nasa 299 na milyon hanggang 405 milyon pesos ang kabuuang halaga ng koleksyon ng pamilya. Sinabi ni Sara na karamihan sa mga sasakyan ay hindi na ginagamit pero malinaw na hawak na ng BOC ang lahat ng mga ito. Matapos makumpiska ng Bureau of Customs ang mga sasakyan ng Discaya family, mas lalong lumawak ang usapin dahil sa Senate hearing. Sa pagkakataong iyon, hindi lang bilang ng mga kotse ang tinanong, kundi pati presyo at detalye kung paano nabili ang bawat isa. Sa harap ng mga senador, isa-isang sinabi ni Sarah Discaya ang halaga ng mga luxury cars na nasa kanilang pangalan. Nagsimula ito sa Rolls-Royce na sinabi niyang umabot ng 42 milyon pesos. Sumunod ang Maybach Mercedes na nasa 22 milyon at isang Bentley na binili raw nila sa halagang 20 milyon. Bukod dito, binanggit din niya ang G63 Benz o mas kilala bilang G-Wagon na nasa 20 milyon din ang presyo. Ipinakita dito na halos lahat ng kotse ay brand new at tuwirang binili mula sa isang dealer. Hindi dito natapos ang listahan. Mayroon din silang Cadillac Escalade, tig dalawang unit na may presyong 11 milyon at 8 milyon bawat isa. May GMC SUV din silang dalawa na parehong nasa 11 milyon. Dagdag pa ang isang Suburban na binili raw locally at second-hand sa halagang 3 milyon. Naging kakaiba ito dahil sa dami ng brand new cars nila, iisang second-hand lamang ang binili na ayon kay Sarah ay dahil iyon lang ang available noong panahon ng pandemya.
Nang tinanong kung kailan nila nakuha ang mga sasakyan, sinabi niyang ang ilan ay mula pa noong 2016, gaya ng Range Rover Autobiography na nasa 16 na milyon. Meron din silang Range Rover Defender na tinatayang 7 milyon at isang Range Rover Evoque na nasa 5 milyon. Para sa mga senador, nakapagtataka na sa dami ng kotse ay tila hindi na matandaan ng may-ari ang kabuuang bilang nito. Ayon kay Sara, nagsimula silang bumili ng ilan noong 2016 at mas dumami ang nakuha nilang units mula 2020 hanggang 2022. Minsan isa o dalawang kotse sa loob ng isang taon, pero may pagkakataon na tatlo ang nadagdag. Halos taon-taon may bagong luxury car na pumapasok sa kanilang garahe. Ang mga brand tulad ng Rolls-Royce, Bentley at Maybach ay kilala bilang simbolo ng sobrang luho, kaya hindi nakapagtataka na marami ang nagtaka kung paano ito naipon ng isang kontratista. Sa pagdinig, ipinakita rin ng mga senador ang kalituhan nila sa mga modelong binanggit. May mga tanong kung anong itsura ng bawat isa at magkano ang aktwal na presyo. Ang punto ng pagtatanong ay hindi lang para makita ang halaga, kundi para maunawaan kung paano ito naging posible. Ang dami ng luxury cars ay lumalampas sa normal na gamit ng isang tao para sa negosyo o pamilya. Dagdag pa rito, sinabi ni Sara na ginagamit nila ang mga kotse araw-araw. Ibig sabihin, hindi lang nakaparada ang mga ito, kundi talagang nagagamit sa pang-araw-araw na biyahe. Kaya lalo pang lumaki ang interes ng publiko. Sa isang simpleng tanong kung bakit kailangan ganito karami at karangya ang kanilang sasakyan, mahirap sila hanapan ng kasagutan na kapani-paniwala. Kung iisipin, hindi lahat ng tao ay nakakaranas ng ganoong uri ng buhay na puro luho. Kapag may nagsabi na ang isang tao o pamilya ay may halos 30 hanggang 40 mamahaling kotse, natural lang na magtaka ang publiko. Hindi ito simpleng bilang ng mga sasakyan tulad ng ordinaryong SUV o pickup. Ang pinag-uusapan dito ay mga sasakyan na itinuturing na luxury tulad ng Rolls-Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Cadillac Escalade, Range Rover at pati GMC Suburban. Kung tutuusin, sapat na ang isa o dalawang ganitong klase ng sasakyan para masabing marangya na ang isang tao. Pero kung ang dami ay nasa 28 hanggang 40, mahirap nang ipaliwanag kung saan nanggagaling ang pera para rito. Ang mga tanong ng mga tao ay hindi lang basta usisa, kundi bahagi ng kanilang karapatan bilang mamamayan. Lalo na kung may duda na galing sa gobyerno ang pondong ginamit.
Sa mga naging pahayag, lumalabas na sinasabi ng may-ari na binili daw ang mga sasakyan sa mga lokal na dealer tulad ng Freebell Enterprises at Auto Art dito sa Pilipinas. Malinaw na sinagot nila na hindi sila nag-import sa abroad. Gayunman, kahit may dealers dito, nananatili pa ring mabigat ang usapin dahil hindi basta-basta makakabili ng ganitong karaming luxury cars kung walang napakalaking pondo. Dagdag pa rito, nagkaroon ng mga pagtatanong kung may connection ba ang negosyo nila sa ilang proyekto ng DPWH. Ang issue ay lumalalim dahil kapag pinagsama ang negosyo, bidding ng construction companies at dami ng luxury cars, lumalabas ang larawan ng posibleng hindi patas na sistema. Kung titingnan naman ang legal na proseso, malinaw ang mandato ng Bureau of Customs kapag may nakumpiskang sasakyan. Isinasailalim ito sa forfeiture proceedings. Kapag napatunayang may paglabag tulad ng smuggling o undervaluation, automatikong forfeited sa gobyerno ang sasakyan. May tatlong posibleng kahihinatnan. Maaari itong i-auction para kumita ang gobyerno, maaari ring i-donate sa mga ahensya tulad ng PNP at AFP, o maaari ring gamitin mismo ng customs bilang service vehicle. Sa ibang bansa tulad ng Italy, Germany at UK, ginagawa ring official use ng gobyerno ang mga nakukumpiskang mamahaling sasakyan. Dito sa atin, mas madalas na i-auction ang mga high-value units para magkaroon ng dagdag na kita ang gobyerno. Mas praktikal ito dahil malaki ang halagang makukuha at malinaw ang proseso. May mga pagkakataon rin na winawasak ang mga sasakyan, pero madalas lang itong ginagawa kapag peke ang chassis number, hindi na ligtas gamitin, o kung gusto ng gobyerno na magbigay ng malakas na mensahe laban sa smuggling. Kaya sa kaso ng mga luxury cars ng pamilya Discaya, hindi ito agad winawasak lalo na't high value at legit units ang mga ito. Habang nakabinbin pa ang mga proseso at legal na pagdinig, malinaw na nakapokus ang mga mata ng publiko sa magiging desisyon. Kung mapapatunayan na galing sa ilegal na paraan ang yaman, posibleng makita ang mga ito sa isang high-profile customs auction o bilang donasyon sa mga ahensya ng gobyerno. Ang bawat sasakyan ay hindi na lamang simpleng bagay na pinapakita ang karangyaan. Ito rin ay simbolo ng tanong ng tao kung paano nga ba nagiging posible na ang isang tao ay makapundar ng ganito karaming luxury cars sa isang bansa kung saan marami pa ring nahihirapan? Sa huli, ang usapin tungkol sa mga luxury cars ng Discaya family ay hindi lang kwento ng luho, kundi pagsubok rin kung gaano kalinaw ang hustisya sa ating bansa. Ang bawat desisyon ng gobyerno ay may epekto sa pananaw ng tao sa katiyakan ng batas. Kung ikaw, anong mas makabuluhan, i-auction ba ito o wasakin para maging simbolo laban sa korupsyon? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.